Ito ngayon mga idol ang ano, pinakauna, yung unang ginawa ko. Panghuli ng bayawak. Yan o. Ganun. Yan ang ano, pinakaano niya. Gagawa kayo ng ganyan, patalabin nyo sa lupa. Bitag. Dapat konti lang ang naka, konti lang ang nakasabit dito. Para pag daan dito ng bayawak, dito dadaan. Kasi maamoy niya yung ano, yung bituka ng baboy. Yan. Ganyan yan. Pag dumaan dito, ganyan ang mangyayari sa bayawak. Masasabita, maano siya, matatalian. Ganon din dito. Ganon dito, dito sa kabila. Yan. Gagawa kayo ng ganyan, papatalabin sa lupa. Saka ito. Dapat ganito. Konti lang nakasabit. Konti lang nakasabit dyan. Yan o. Tsaka dito. Yan. Kahit anong pamamaraan, basta pagdaan dyan ng bayawak, masasabitan siya, maano, tatalian siya. Yan. Tatalian siya ganyan. Sige mga idol. Ito yung pinakauna. Yan, bituka ng baboy.
A few moments later.
Yung pangalawa. Pangalawang ginawa natin. Yan. Yan. Nakakulong yung ano, bituka ng baboy. Di yan makakain ng ano, ng bayawak. Ito idol yung pangatlo. Yan. Ganun pa rin ang proseso. Gagawa kayo ng ganito. Ito. Papatalabin nyo sa lupa. Parang nawi yan eh. Huwag tawagin ito sa amin. Tatal, basta tuhol man nyo na ganito. Ganyan. Gagawa kayo ng labang ganito. Lubid na may ganito. Nakatali. Ganito. Yan. Pag dumaan dyan ang bayawak, pag dumaan dito, babagsak ito. Babagsak. Matatalian dito yung ano, bayawak. Ganyan. Sana makachamba tayo. Uh, pang-ulam. Yan, idol. Pare-parehas lang yan. Paggawa. Yan. Okay. Gawa naman tayo ng pang-apat.
One hour later.
Yan, idol, yung ano, pang-apat. Yan.
Nandiyan na ang pain sa loob. Nakakulong. May tali. Yan. Sana makachamba na tayo. Yan. Igawa na tayo ng panlima. Ito idol yung pangatlo. Yan. Ganun pa rin ang proseso. Gagawa kayo ng ganito. Ito. Papatalabin nyo sa lupa. Parang nawi yan eh. Huwag tawagin ito sa amin. Tatal, basta tuhol man nyo na ganito. Ganyan. Gagawa kayo ng labang ganito. Lubid na may ganito. Nakatali. Ganito. Yan. Pag dumaan dyan ang bayawak, pag dumaan dito, babagsak ito. Babagsak. Matatalian dito yung ano, bayawak. Ganyan. Sana makachamba tayo. Uh, pang-ulam. Yan idol. Pare-parehas lang yan. Paggawa. Yan. Gawa naman tayo ng pang-apat. Ito mga idol, oh. Pangatlong huli ko na to. Yan. Bao. Turtle kung tawagin. Yan oh. Pakawala natin. Dalhin natin doon sa malayo para hindi na uh, kumain uli dito. Ibalik uli natin yung ano, yung, yung bitag. Yan. Ito idol yung ano pang tas na ginawa natin uli. Bali, nauna ko na itong ginawa. Ah, nawalan na, naubusan na ng ano ng pain. Bali, pinalitan ko. Pero ito may nahuli ako ba, idol, pakawalan natin.
Nakaano na. <laughs> Yung ano, yung bao tawagin dito sa amin. Ito oh. Natalian siya. Natalian dito sa ano, sa ano niya. Yan. Yan oh. Medyo nagkaroon ng dugo-dugo yung ano niya. Pero hindi naman ano, hindi naman malala. Pakawalan natin. Yan. Ay. Ito. Umaakyat talaga yan sa ano. Kasi sapa yan eh. Ilog yan sa ano. Yan, sa baba. Ilog. Alibay pa yan, idol. Yan. Mamaya-maya, lalabas yung ulo. Antayin natin lumabas ang ulo. Pakawalan natin. Yan, dito natalian. Oh. Diyan parte dyan natalian. Dati, ano, naggawa ko ng bitag sa sa tikling, tawagin sa amin, yung mga yung mga ibon na naglalakad dyan sa ano, tabi-tabi dyan, marami dyan, oh. Gumawa ako na ganito rin, nakahuli din ng ganito, natalian. Pinakawalan ko rin. Pero yung iba kinakain ito. Masarap daw ito eh. So nga lang, pakawalan natin. Kasi ano eh. Yan. Ano na lang. Ah, ah, dito mga idol. Pakakawalan na lang natin doon sa ilog. Yan. Yan na lang sa ilog natin yan. Ilagay. Yan. Yan. Yan naman talaga siya. Yan o. Yan na. Ayan. Okay. Oo. Oh. Ito na siya. Yan. O, sige.
Yan na siya, oh. Yan. Sa gilid. Hmm. Yung ilalim na doon. Okay. Idol. Yan, ilog dyan. Oh. Yan, paakyat.
Two thousand years later.
Mag siraw tayo sa ano, sa bitik na ginawa natin. Punta tayo doon. Yan. Yan, gilid ng sapa yan. Uy, meron. Meron, oh. O yan, oh. Yan. Medyo malaki na rin, oh. Yan, oh. Oh. Meron na tayong pang-umulam. Nakachamba na. Sige, idol. Kanin ko muna kasi wala akong cameraman. Kunin ko. Talian ko siya. May mga ano pa dyan, may mga pupuntahan pa tayo. Ito pag mag higit isang kilo, pang ulam natin pag magwalang isang kilo. Pero ano, mga one and a half kilo na siguro to. Laki na, oh. Pakalaki na. Natin. Ito, idol. Anin ko muna. Talian ko. Dito tayo ngayon mga idol. Mag sisiraw tayo ng ano ng ng bitag, tawagin sa amin bitik. Yun, oh, ilog. Diyan ko pinakawalan yung yung bao, tawagin dito sa amin turtle sa ano, sa English. Bao tawagin dito sa amin sa Bicol. Yun, doon tayo sa unahan.
Uy, parang meron. Uy, meron nga. Ayan oh. Ayun. Hmm. Ayan. Nakabitin. Kita nyo mga idol. Oh, nakabitin oh. Oh. Malaki. Malaki siya oh.
Thank you for watching.
Oh. Umakyat. Akyat siya oh. Ayan. Malaki siya oh. Ayan. Kunin natin idol. At ito. Yung itali natin. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh, oh, oh. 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 Ayan. Natalian siya oh. Talian. Oh. Dalawang kilo na to. Oo. Sige. Kunin ko muna. Kunin ko muna idol. Kasi wala akong cameraman. Magpatayin ko muna ang cellphone.